Aries, huwag kang matakot na magsalita, pag talagang may nararamdaman ka na ng kakaiba sa iyong damdamin dahil kung hindi masasabi, ay pwedeng pagmulan ng suliranin, o pagbagal ng pagmamahalan at sa huli, ay magbibigay ng kalungkutan sa buhay sa puso at isipan. Ang magawa na magtapat ay kaligayahan, na gabay ng kalikasan. Aries, sa huweteng sa umagang bola ay number seventeen at number fifteen, sa tanghaling bola ay number twenty-five at number nine, at sa gabing bola ay number twenty-one at number twenty-four.
Taurus, huwag kang matakot na magsalita, pag talagang may nararamdaman ka na ng kakaiba sa iyong damdamin dahil kung hindi masasabi, ay pwedeng pagmula ng suliranin, o pagbagal ng pagmamahalan at sa huli, ay magbibigay ng kalungkutan sa buhay sa puso at isipan. Ang magawa na magtapat ay kaligayahan, na gabay ng kalikasan. Taurus, sa huweteng sa umagang bola ay number seventeen at number thirteen, sa tanghaling bola ay number twenty-three at number nineteen, at sa gabing bola ay number twenty-four at number twenty.
Gemini, huwag kang matakot na magsalita, pag talagang may nararamdaman ka na ng kakaiba sa iyong damdamin dahil kung hindi masasabi, ay pwedeng pagmulan ng suliranin, o pagbagal ng pagmamahalan at sa huli, ay magbibigay ng kalungkutan sa buhay sa puso at isipan. Ang magawa na magtapat ay kaligayahan, na gabay ng kalikasan. Gemini, sa huweteng sa umagang bola ay number fifteen at number twenty-seven, sa tanghaling bola ay number seventeen at number twenty-five, at sa gabing bola ay number twenty-four at number five. Cancer, huwag kang matakot na magsalita, pag talagang may nararamdaman ka na ng kakaiba sa iyong damdamin dahil kung hindi masasabi, ay pwedeng pagmulan ng suliranin, o pagbagal ng pagmamahalan at sa huli, ay magbibigay ng kalungkutan sa buhay sa puso at isipan. Ang magawa na magtapat ay kaligayahan, na gabay ng kalikasan. Cancer, sa huweteng sa umagang bola ay number fifteen at number thirteen, sa tanghaling bola ay number twenty-five at number thirteen, at sa gabing bola ay number fourteen at number twenty-seven.
Leo, huwag kang matakot na magsalita, pag talagang may nararamdaman ka na ng kakaiba, sa iyong damdamin dahil kung hindi masasabi, ay pwedeng pagmula ng suliranin, o pagbagal ng pagmamahalan at sa huli, ay magbibigay ng kalungkutan sa buhay sa puso at isipan. Ang magawa na magtapat ay kaligayahan, na gabay ng kalikasan. Leo, sa huweteng para sa umagang bola ay number ten at number five, sa tanghaling bola ay number twenty-one at number seventeen, at sa gabing bola ay number fifteen at number twenty-nine.
Virgo, huwag kang matakot na magsalita, pag talagang may nararamdaman ka na ng kakaiba, sa iyong damdamin dahil kung hindi masasabi, ay pwedeng pagmulan ng suliranin, o pagbagal ng pagmamahalan at sa huli, ay magbibigay ng kalungkutan sa buhay sa puso at isipan. Ang magawa na magtapat ay kaligayahan, na gabay ng kalikasan. Virgo, sa huweteng sa umagang bola ay number twenty-four at number thirteen, sa tanghaling bola ay number nineteen at number fifteen, at sa gabing bola ay number fifteen at number twenty. Libra, huwag kang matakot na magsalita, pag talagang may nararamdaman ka na ng kakaiba, sa iyong damdamin dahil kung hindi masasabi, ay pwedeng pagmulan ng suliranin, o pagbagal ng pagmamahalan at sa huli, ay magbibigay ng kalungkutan sa buhay sa puso at isipan. Ang magawa na magtapat ay kaligayahan na nagabay ng kalikasan. Libra, sa huweteng sa umagang bola ay number twenty-two at number seventeen, sa tanghaling bola ay number fourteen at number twenty-one, at sa gabing bola ay number eight at number twenty-five.
Scorpio, huwag kang matakot na magsalita, pag talagang may nararamdaman ka na ng kakaiba, sa iyong damdamin dahil kung hindi masasabi, ay pwedeng pagmula ng suliranin, o pagbagal ng pagmamahalan at sa huli, ay magbibigay ng kalungkutan sa buhay sa puso at isipan. Ang magawa na magtapat ay kaligayahan, na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa huweteng sa umagang bola ay number fourteen at number twenty-nine, sa tanghaling bola ay number twenty-four at number five, at sa gabing bola ay number thirteen at number ten.
Sagittarius, huwag kang matakot na magsalita, pag talagang may nararamdaman ka na ng kakaiba, sa iyong damdamin dahil kung hindi masasabi, ay pwedeng pagmulan ng suliranin, o pagbagal ng pagmamahalan at sa huli, ay magbibigay ng kalungkutan sa buhay sa puso at isipan. Ang magawa na magtapat ay kaligayahan, na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa huweteng sa umagang bola ay number sixteen at number two, sa tanghaling bola ay number fourteen at number eleven, at sa gabing bola ay number twenty-five at number nineteen.
Capricorn, huwag kang matakot na magsalita, pag talagang may nararamdaman ka na ng kakaiba, sa iyong damdamin dahil kung hindi masasabi, ay pwedeng pagmula ng suliranin, o pagbagal ng pagmamahalan at sa huli, ay magbibigay ng kalungkutan sa buhay sa puso at isipan. Ang magawa na magtapat ay kaligayahan, na gabay ng kalikasan. Capricorn, sa huweteng sa umagang bola ay number thirteen at number twenty, sa tanghaling bola ay number thirteen at number nine, at sa gabing bola ay number eleven at number seventeen. Aquarius, huwag kang matakot na magsalita, pag talagang may nararamdaman ka na ng kakaiba, sa iyong damdamin dahil kung hindi masasabi, ay pwedeng pagmula ng suliranin, o pagbagal ng pagmamahalan at sa huli, ay magbibigay ng kalungkutan sa buhay sa puso at isipan. Ang magawa na magtapat ay kaligayahan, na gabay ng kalikasan. Aquarius, sa huweteng sa umagang bola ay number nineteen at number fifteen, sa tanghaling bola ay number twenty-one t number seventeen, at sa gabing bola ay number twenty-one at number four.
Pisces, huwag kang matakot na magsalita, pag talagang may nararamdaman ka na ng kakaiba, sa iyong damdamin dahil kung hindi masasabi, ay pwedeng pagmulan ng suliranin, o pagbagal ng pagmamahalan at sa huli, ay magbibigay ng kalungkutan sa buhay sa puso at isipan. Ang magawa na magtapat ay kaligayahan, na gabay ng kalikasan. Pisces, sa huweteng, sa umagang bola ay number twenty-nine at number twelve, sa tanghaling bola ay number thirteen at number fourteen, at sa gabing bola ay number five at number twenty-one.